Muli, isang matagumpay at mapagpalang araw sa lahat ng ating tagapakinig. Ngayon po ay nasa huling bahagi na po tayo ng chapter thirteen, mula po verse fifty-two hanggang uh, fifty-eight. At ang title po ng mensahe ko ay ang panganib ng kawalan ng pananampalataya o sa Ingles ay Unbelief. Unbelief, Unbelief o kawalan ng pananampalataya. Tayo po ay nasa isang panahon o isang henerasyon na kung saan ang henerasyon na ito ay wala na pong paniniwala sa tunay na Diyos at kahit sa loob ng simbahan, marami ang mga kaguluhan at ang tao ay uh, sa kasalukuyan ay mas mataas na ang kanilang opinyon. Kayo po ba ay nakaranas na ng isang um, pagkakaroon ng relasyon na uh, awkward at distance dahil sa hindi ninyo pagkaintindihan? Sapagkat po tayo ay isang, uh, ang ating Diyos ay isang relational, ibig sabihin meron tayong relasyon sa Kanya. Ngunit sa isang relasyon, sa isang pagkakaibigan, ay nagkakataon na mayroon po kayong hindi pagkaunawaan sapagkat maaring may trust issue kayo o hindi kayo naniniwala sa Kanya. Uh, dito po sa huling bahagi ng chapter thirteen, si Kristo ay nagpahayag ng maraming parabola o talinhaga at mga mirakulo sa mga nakaraang chapter, ngunit sa kanyang lugar na uh, kinalakihan sa Nazareth ay hindi siya kinikilala sapagkat ayaw nilang, bagamat naintindihan nila o nakita nila, ngunit ayaw nilang maniwala kay Kristo. At pinagpapala ko po kayo na ang kawalan ninyo ng pananampalataya sa salita ng Diyos ay mapalitan ng pananampalataya at pananalig na si Jesus lamang ang Kristo at tinapos na niya ang lahat ng ating problema. Mapalitan ang ating kahinaan ng kalakasan at paniniwala na mayroon siyang plano sa ating buhay. Introduction po, ang mga eskriba or scribe o mga pinuno ng mga ng mga uh, batas ni Moses sa lumang tipan at sa bagong tipan ay sinanay at nag-aral patungkol sa kaharian ng Diyos.
Uh, ngunit ang lahat ng ito ay nakasentro dapat kay Kristo. No? Ang Biblia po ay nakasentro kay Kristo mula sa Old Testament hanggang New Testament. Ngunit, <clears throat> kung hindi natin nakikita si Kristo, hindi sa Biblia, uh, ito po ay may maling uh, pananaw. No? Mali po ang ating <clears throat> pagbasa, pagtingin sa salita ng Diyos. Ang pagtanggi kay Kristo o kawalan ng pananampalataya ang siyang bumubulag sa marami at uh, nagwawala sa atin sa totoong kayamanan na nasusulat sa kaharian ng Diyos, sapagkat si Jesus ang tunay na kayamanan ng salita ng Diyos na ating nakita. No? Kaya tayo tinawag na eskriba, sabi ng mga ng ni Kristo sa kanyang mga disipulo. Ang pagtanggap sa Kanya sa pamagitan ng pananampalataya ay ang pagtamo ng kayamanan ng puno ng biyaya at buhay na walang hanggan. Ah, sapagkat ah, ang lahat-lahat ay na kay Kristo. Nakikita po ba natin si Kristo bilang isang ordinaryong tao lamang sa ating buhay? Ordinaryong isang anak ng karpintero tulad ng pagkilala ng mga taga-Nazareth kay Kristo na isang ordinaryo ta- tao lamang, o binibilang natin si Kristo na isang walang hanggang anak ng Diyos at kayamanan sa lahat ng kayamanan? Nawa si Kristo po ang maging kayamanan natin na siyang iiwan natin ang lahat, makamtan lamang at ma-enjoy lamang si Kristo sa ating buhay tulad ng parabola ng, ng treasure na naalala niyo po. Una, dito po sa verse fifty-three hanggang fifty-six ay nakita po natin ang pagtanggi o ang hindi pagkilala ng mga taga-Nazareth kay Kristo bilang isang hari, sapagkat hindi naman siya nabuhay sa isang palasyo at maranyang buhay at siya ay isang ordinaryong tao lamang. Kinikilala ng mga taga-Nazareth si Kristo bilang isang anak lamang ng karpentero. Noong unang panahon, ang karpentero ay isang normal na trabaho at hindi isang Mesiyas. Ano po ang application nito sa ating buhay? Maaring tayo po ay nagiging pamilyar na kay Kristo sapagkat lumaki tayo sa simbahan, lagi tayo nagsisimba, madalas tayo nakakarinig ng salita ng Diyos, at nababaliwala na natin ang totoong essence ni Kristo at nabubulag tayo sa mga ibang bagay. No, napapansin ko po minsan, madalas sa mga taong laging nagsisimba o anak ng manggagawa sa simbahan, nagiging ordinaryo na lamang si Kristo at wala na tong impact sa kanila. Nawa, dapat po sa tuwing tayo ay nakikinig at tayo ay nagsasamba, dapat po tayong merong isang puso na excited at merong puso na mas makilala pa siya at makilala ang kanyang buhay at ang kanyang kaluwalhatian. Uh, maaring nagiging relihiyosong tao na lamang tayo. Ito po ay isang pagtanggi rin o hindi pagkilala kay Kristo. Marami pong ganito sa loob ng simbahan. Wala na pong impact at nababaliwala na si Kristo at ang kanyang kaluwalhatian. Huwag po nating hayaan na mabulag tayo sa mga nakagawian na o kultura sa loob ng simbahan na nakasanayan. O kunwari, yung pagbibigay parang wala na lamang, o yung pag-communion, o pagkanta. Dapat lagi pong puno ng excitement at may alab ang ating puso. Panatilihin po natin na merong buhay at namamangha tayo lagi kay Kristo. Sapagkat sinasabi ng Second Timothy one six at Hebrews twelve twenty-four, uh, twenty-eight to twenty-nine na pag-alabin natin yung ating pananampalataya kay Kristo. No? Kung may panahon na parang uh, hindi lumiliwanag o hindi masyadong maapoy, paapoyin po natin ito. Kaya mahalaga po na umaatin tayo sa mga gawain, mga Bible studies, mga prayer meeting, o mga conference or training, sapagkat ito ang nagpapaalab ng ating pananampalataya, no? At mas lalong tumataas at nakikilala natin uh, si Kristo, no? At ang ating pananampalataya. Ang problema ay ang kawalan ng pananampalataya. Minsan tayo po nakikita natin ang ating sarili na nawalan tayo ng pananampalataya sapagkat iniisip natin maaring bakit ang Panginoon ay wala sa panahon ng mga problema at nanahimik siya, no? Uh, He's so silent at wala nang impact sa buhay natin. Bagamat o ito po ay dahilan sa maaring sa kasalanan, sapagkat ang kasalanan po ang nagpapatigas ng ating puso. No, yun po ang nagbablock para hindi natin makilala at magkaroon tayo ng kalinawan patungkol kay Kristo. Tulad po ng mga taga-Nazareno, meron silang malinaw na alam patungkol sa mirakulo at karunungan ni Kristo patungkol sa kaharian ng Diyos, sapagkat hindi naman siya nakapag-aral, pero Kahit nakikita nila, hindi sila na-amaze o namamangha sa Kanya. Ganon din ba ang ating sitwasyon? Hindi na ba nag-aalab at tayo ay namamangha? Tayo po ba ay gumigising sa araw-araw na nagpapasalamat at namamangha sa mga biyaya, pag-ibig at uh, kamangha-manghang kaligtasan na, na enjoy natin araw-araw? Tanungin po natin at siyasatin natin ang ating sarili. Pangalawa po, ang panganib ng kawalan ng pananampalataya. Tulad po ng title ko today is Unbelief, Unbelief, Unbelief o ang kawalan ng pananampalataya. Ito po ay isang napakalaking, malaking kasalanan na dapat nating mapagtagumpayan sapagkat ang ating kaaway ay nagtatanim sa atin ng kawalan ng pananampalataya. At napaka-dangerous ito. Mapanganib ito sa ating buhay. Ano ba ang magiging resulta? Ang kawalan ng pananampalataya ay nagbubulag sa atin, ating mga espiritual na mata para hindi makita at maunawaan ang salita ng Diyos at ang kanyang purpose sa buhay natin. Kayo po ba ay nakaranas na na nakikinig at parang wala na itong impact sa'yo at wala na itong relasyon sa iyong buhay? Hindi mo maunawaan ang salita ng Diyos at hindi mo nakikita ang plano ng Diyos. Ibig sabihin po nito ay nawawalan tayo ng pananampalataya sa Panginoon. Pangalawa po ay ang kawalan ng pananampalataya ay nagsasara at humaharang sa mga pagpapala at kamanghamanghang gawa ng Panginoon sa buhay natin. Halimbawa po nito ay pag tayo ay, pag nakikita natin ang problema, nakikita natin na ito ay malaking problema. Hindi natin nakikita na isang malaking pagpapala o oportunidad para maranasan ng Panginoon sapagkat nawawalan na tayo ng loob. At imbis na maniwala tayo, hindi tayo nananalig sa Diyos. Kaya gumagawa tayo ng paraan ayon sa ating sarili. Kaya hindi nahahayag yung kalooban ng Diyos. No? Kung nakikita lamang natin ang pisikal, katulad ng mga sakit, mga problema, mga pasakit, hindi natin nakikita na ito pala ay isang oportunidad o isang malaking pintuan na maaring hinanda ng Diyos para sa iyo. Kaya naman, dapat po nating panampalatayaan ang Panginoon.
sa anumang sitwasyon sa ating buhay. Ang kawalan po ng pananampalataya ay pumupukaw sa ating makasalanang kalikasan upang lumayo sa Kanya. Naalala niyo po si Adan at si Eva, sapagkat hindi sila naniwala sa salita ng Diyos, sila ay nahulog sa kasalanan. So, ang kawalan ng pananampalataya o unbelief ay isang malaking kasalanan. Ang hindi pananalig sa salita ng Diyos ay nagdudulot sa atin ng mas matinding kasalanan, kaya si Adan at si Eva ay nahiwalay sa Diyos. Tulad na lamang ng mga taga-Nazareth at mga relihiyosong pinuno na nainggit at nasaktan kay Jesus. Imbis na sila ay maniwala at maamangha sa ginawa ni Kristo, sila ay nagalit, napuot, at nainggit dahil sa marami ang kumikilala kay Kristo. Kaya naman pinapako nila si Jesus. So, ang unbelief pala ay isang, ay isang kasalanan na nagdudulot sa atin para ma-, mapukaw yung ating makasalanang nature, no? So, nawa makalaya tayo sa kawalan ng pananampalataya. Ang kawalan ng pananampalataya ay nagnanakaw, nawawala sa atin ang kayamanan na si Kristo. Ano pong dapat natin gawin? I-enjoy ang kayamanang ito. Buksan natin ang kan-, kayamanang ito sa pamagitan ng pagbubukas ng salita ng Diyos, pagme-meditate ng salita ng Diyos, panalangin, tingnan si Kristo sa kasulatan. Pag nagbabasa po tayo ng Bible, dapat makita natin si Kristo. Tanggapin natin siya at bilang ating Panginoon at Kristo ng ating buhay. So, napakahalaga po mga kapatid na magkaroon tayo ng pananampalataya at huwag tayong mahulog sa kawalan ng pananampalataya. Manalig tayo sa Diyos. Panampalatayaan natin siya. Magtiwala tayo sa Kanya kahit sa anumang sitwasyon, no, pagsubok, mga hindi ka na, mga mangang o kanais na mga sitwasyon, kahit ang kamatayan, maaring may plano at may tiyak na merong sagot sapagkat ang Diyos ay nagpaplano ng mabubuting bagay para sa atin. Pangatlo po ay ang koneksyon natin, ang koneksyon ng nakasentro kay Kristo. Ang lahat po ng bagay, pangyayari, sitwasyon, sakit, kaayusan, ginhawa, pagtatagumpay at kabiguan, ang sentro at koneksyon nito ay tanging kay Kristo lamang. Si Kristo po ang tunay na eskriba, no? Ano, scribe. Ano yung scribe? Ang mga pinuno ng mga ng libro ni Moses na may pagkaalam sa salita ng Diyos, no?
Ngunit ito rin po ay nagsisimbolo kay Kristo na siyang tunay na eskriba na naghahayag ng totoong kayamanan ng pagtubos sa kanyang mga tao. So, si Kristo ang eskriba na ang buhay natin sapagkat siya ang may kayamanan na nagpakilala sa atin patungkol sa kaharian ng Diyos. Dahil sa Kanya tayo ay natubos sa kamatayan at kasalanan. Siya po, si Kristo po ang tinatangging propeta na itinutukoy po ng Psalms one eighteen twenty-two na siyang bato na itinakwil ng tagapagtayo. Bagamat siya ay taga-Nazareth, ngunit hindi siya kinilala. Siya po ang bato na siyang inireject o cornerstone. Ngunit ito po ay patungkol kay Kristo na siyang pinako sa krus. Ang krus po, ang kawalan ng pananampalataya ng mundo ay naging kaligtasan ng Diyos para sa ating hindi karapat-dapat. Alalahanin niyo po na dahil sa pagtanggi ng mga Hudyo, napunta po ang kaligtasan sa ating mga hintil na hindi karapat-dapat. Dahil sa pagtanggi ng mga taga-Nazareth at mga Hudyo kay Kristo bilang Panginoon, natupad po ang pagkapako ni Kristo para sa ating kaligtasan. Kaya naman may plano pala ang Diyos, kaya sila pinatigas ng puso ng Panginoon. So, ang lahat ng yun, ang sentro ay si Kristo lamang. No? Kaya dapat po nakatuon ang ating mata kay, kay Kristo lamang. Amen? Bilang conclusion po, ano po ang opposite ng unbelief? Kawalan ng pananampalataya. Siyempre, faith o pananampalataya. Sabi po ng Romans ten seventeen, kaya naman, ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig at pakikinig naman ng bunga ng pangaral tungkol kay Kristo. So, iniisip ko po, paano tayo magkakaroon ng pananampalataya kay Kristo kung hindi tayo nakikinig ng salita ng Diyos? Kaya I encourage everyone to keep hearing the Word of God, learning the Word of God, at patuloy tayo magsiyasa at magbulay-bulay ng salita. Dahil doon, nagkakaroon tayo ng pananampalataya. Kung hindi tayo nakikinig, marami tayong pinagkakaabalahan, busy tayo, nandun tayo sa loob ng simbahan, hindi naman tayo nakikinig, hindi tayo nagpo-focus. Paano tayo magkakaroon ng pananampalataya? Diba?
Kaya dapat po tayong patuloy na makinig, umattend at maging aktibo sa mga gawain. Siya po ang tunay na kayamanan ng, sa lahat ng kayamanan. He is our true treasure na ating nadiskubre. Siya ang propeta na siyang tinakwil ng bayan at hinamak at ipinangako o ipinako para naman sa ating kaligtasan. Kaya salamat sa Panginoon sapagkat nagkaroon tayo ng pananampalataya sa Kanya. Amen? At nawa ang lahat ng kawalan natin ng pananampalataya, kahinaan, ay mapalitan ng kalakasan, pag-ibig, pananalig at patuloy na paglago sa ating pananampalataya. Muli, God bless you po. And see you next time.